Sa karagdagan pa nating mga balita, pakinggan po natin ang pag-uulat mula naman sa ating CMN roving reporter sa Mindanao.
CMN Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Maayong adlaw, Mindanao. Nasagip ang tatlong Badjao na taga-Barangay Amaloy, Lamitan City, Basilan Province matapos tumaob ang kanilang sinasakyang bangka bunga ng malakas na hangin at ulan dala ng habagat at naging sanhi itong mapadpad ang mga ito sa karagatan sa bayan ng Pitogo, Zamboanga del Sur. Kinilala ang mga napadpad ng mga Badjao na sina ni Radyo Jaak Ibno, John As Nacion at isang Kamati As Naon, mga taga-barangay Amaloy, Lamitan City, na ngayon nasa pangangalaga ng Pitogo Municipal Disaster Reduction Management Office habang inihimpil naman muna ang kanilang motorbangka sa Marjon Campos Pilari sa Barangay Balong-Balong, Bayan ng Pitogo, Zamboanga del Sur. Samantala, isang malaking barko na MV Gains Hunter ang tinangay ng malaking alon at sumadsad ito sa Paseo del Mar, Zamboanga City. Ayon sa ulat ng PNP Zamboanga, nalagot ang kable sa angkla ng barko na humimpil pansamantala sa di kalayuan ng naturang Paseo del Mar, isang seaside boulevard sa lungsod dahil sa masamang panahon. Well, Ramos, CMN roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan Tingog City Base, nagulat ng live para sa CMNPilipinas.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating CMN roving reporter sa Mindanao.
CMN Live Nationwide.